Kawawa tayo eh. Tapos tatakbo sa 28, sabihin pala number one president. Hindi na. Bumalik na lang sila sa Davao. Doon sila manggulo, wag dito. Kaya wala. Kailangan maging ano tayo, maging matalino. Kailangan, kailangan talaga mag, kaisa tayo mag-unite para i-impeach si Sara Duterte. Pati mga kapatid niyang mga adik. Mga adik talaga yung mga makita mo mga itsura nila. Mga bastos.
Magbibigay ng mensahe.
Bastos silang mag-anak. Pati anak din si Katie. Bastos din nagmumura pa.
Tawagin po natin ang kinatawan mula sa August 21 Movement at CSO Guild.
Di ba yung nahuli si Do, ano, bastos na gigil ako dyan. Yan, gigil na gigil ako. Kaya kailangan ma-impeach Sara Duterte.
Tawagin natin si kasama Voltaire Bohol.
Now na! Kailangan impeach na. Huwag na nilang i-delay-delay. Kailangan na yun, malaki ang ipadami ng ebidensya. Mabigat ang ebidensya kay Sara Duterte. Pinapaliwanag lang siya kung anong pinaggagawa niya doon sa confidential fund. Hindi niya ga- magawa kagaya ni Rocky. Sabi niya, nagbenta daw siya ng ma- a- ano, ari-arian. Kunin daw niya yung mga mga dokumento pero hindi na siya bumalik.
Ah, magandang umaga po. Bago po ang lahat, may a few reminders lang.
Nagtago na rin siya doon. O, di ba? Meron na siyang warrant.
Para po doon sa sampung papasok mamaya sa loob ng Senado.
Kaya yan, si Ra- Roque, yun yan, kakampi din yan ni Duterte.
After the program, ah, mangyari lang po mag-stay po tayo dito sa may tindahan.
Magkakampi silang mga sinungaling, mga magnanakaw.
At dito na lang po mag, uh, mag-gather yan bago po pumasok.
Kaya dapat makulong yan. Si Bong Go, isa pa yan si Bato.
At ah, para po sa lahat ng mga meron Tindig Pilipinas na placard na dinistribute po kanina, Ah, kung pwe- pwede po hanapin niyo ho mamaya sa tindahan din ni Aling Lena.
Yan, pati si Robin, wag yun ang iboto, wala namang ginagawa yan. Walang papogi. Diba? O si Lito Lapid naman, although ano naman siya, yung sabi nila wala daw, hindi nakatapos ng pag-aaral. Pero hindi naman siya kagaya ni Robin na kaya nag-walk out, hindi siya makaintindi ng English kasi bobo nga.
Ah, si Odette, si napakaganda po. Odette, naka-white t-shirt po siya, every woman na t-shirt.
Alam mo, magagalit yung anak ko na nag-graduate lang ng,
So, ibigay lang po ninyo yung mga
Na
ng abogado.
placards dahil gagamitin po muli natin ito sa Wednesday.
nagsisisi ba kayo at biya, bino, naboto si Robin Padilla?
Ah, ako po si Bob uh, Bohol na
Oo, oo.
Pinagsisisihan nyo ba't naging ah, senador si
ng August 21
Yes,
Robin Padilla?
Movement at ng the CSO Guild ng Tindig Pilipinas.
nagtaka pa nga ako ba't naging number one yun? Hindi ako naniwala ba't siya number one? Wala mang pinag ano yun eh, matapos.
Ah, kami po ay ah, una-una, ilan yung mga 30 years old and below na nandito ngayon?
Dapat kasi ang, ang tumatakbo ng mga mga ganyang senador, mataas yan eh. Malaki ang sahod.
30 years old and below, pakitaas nga ho yung kamay.
Dapat pasado ng civil service at nakagraduate ng college.
Dami ah.
Kasi nagkakalat lang sila doon, wala silang nagagawang bakas.
Gen Z, di ba?
Kaya kailangan, ibahin ang ano, ang requirements, ang, ang criteria na tatakbo.
Ah, alam niyo, tuwing nakakakita kami ng mga ganyang mga ano sa mga pagkilos, eh lalo kami
Taasan, taasan na requirement ng ah,
Yes, kailangan tapos ng ano, college, tapos pa- pasado ng civil service.
nabubuhayan, no? Ah, sabi nga, eh, malaki ang naging ah, ah, contribution ninyo sa nakaraang eleksyon.
Kasi ang laki ng sahod nila eh.
But anyway, ang atom po at ang ah, the, the, the CSO Guild ay nakikiisa sa mga pagkilos sa darating na araw.
Nakaupo lang sila doon. Tapos yung mga construction, ang bigat-bigat ng trabaho, maliit lang ang sahod. Di ba? Baliktad kasi ang Pilipinas sa ibang bansa, iba. Sa ibang bansa, pag magaan lang ang trabaho, maliit ang sahod.
Unang-una po, dahil ah, ang atom po, kung hindi niyo po alam, ay ah, noong 1987, bagong gawa po yung konstitusyon, nangampanya po yung mga naunang miyembro ng aming organisasyon led by Butz Aquino
Pero pag mangingisda ka doon, malaki ang sahod. Kaya ngayon, kailangan na lang talaga tayo mag-unite. Sana nga, matupad na yung ma-impeach na si Sara para umayos na ang Pilipinas. Ganun lang po. Kailangan impeach na. Now, wag na nilang i-delay-delay.
Lalo na si Chiz Escudero, wala namang nagawa dun sa bayan nila, sabi ng mga, na sabi ng mga mga kak- ano niya, kababayan, wala rin naman daw magawa.
Ah, kapatid ni Ninoy, at ah, talaga pong ginawa po ng lahat ng other organizations din na ma-ratify ito ng sambayan ng Pilipino.
Yung iba nga nagsisisi, bakit binoto si Chiz eh.
80% na nag-ratify nito noong
Mm.
Kasi ano din yan eh, wala rin.
1987.
At oh, di ba abogado yan?
Mula noon hanggang ngayon,
Oo.
Naturing yung aba- abogado, hindi niya alam ang, ang saligang batas.
ang atom po ay nanin, nananatiling tapat dito sa konstitusyon na to.
Eh, nasa batas yun eh, di ba?
At ah, tagapagtanggol na rin, sumasama kami kapag may nakikita kaming senyales na medyo nilalabag ng mga leaders natin.
Na kailangan talaga ituloy ang ano, ang impeachment dahil napakalaki na ng ebidensya. Si Sara, lahat naman eh, lahat ng tao alam, kaya lang iba talaga nagbubulagan dahil lang sa pera.
Ito pong mga nakaraang araw, hindi po naiiba dahil kakaiba po yung pagkakadelay ng impeachment na hindi naman natin nakita nung nakaraang mga dalawang impeachment in recent history.
Kami hindi kami nakukuha sa pera, volunteer kami pumupunta dito, sarili namin gastos. Talagang noon pa kami ginagawa na namin to. Pag hindi namin na, na, na hindi kami naaano dun sa ano sa gobyerno natin.
Ito po ang dahilan kung bakit nandito naman po kami, nandito na naman po muli kami at uh, nakikiisa ay ah, sana nga pakinggan po tayo ng ating mga minamahal na mga senador.
Pag meron tayong ipaglaban, pwedeng ipaglaban. Basta na sa ayos lang. Kagaya nito, lagi naman ganito pero walang gulo. Ano ang ano namin rally peaceful? Noon na noon pa talaga. Kaya ngayon, basta ang pray ko lang, matuloy na ang impeach ni Sara now na para umayos na ang ating bansa.
Sobrang pagmamahal natin sa kanila na kahit ah, init na init tayo, nandito tayo sa harap ng mga gates ng Senado para papa- paalalahanan na sana sundin nila ang konstitusyon.
Dahil simula na si Duterte, ang nagpresidente, puro gulo na lang. So kailangan may impeach na yan, maalis na lahat yung mga Duterte para mapalitan.
Ah, siguro ah, dahil ah, baka marami pang susunod na magsasalita, maikli lang naman yung mensahe namin.
Although wala namang perfecto na mga tao na talaga may corrupt, eh sila talagang kitang-kita eh, di ba?
Katulad ninyo, gusto namin isigaw, Mr.
Talagang maaano ng bayan kung anong
Senate President Chiz Escudero,
Ma
pinagagawa nila.
sundin ang konstitusyon,
naniniwala po ba kay nanay na maitutuloy yung impeachment sa 28
Ay, oo, naniniwala kasi pag,
impeachment, trial.
sa susunod na
pagka hindi natuloy yan,
Maraming salamat po.
Senado?
lalabas na ang mga tao. Merong ah, EDSA 4, di ba?
Oo.
O, merong EDSA 4 pag hindi matutuloy. Kailangan magkaisa, lalabas ang mga tao para
Ah.
Yan, palakpakan po muli natin ang kinatawan mula sa August 21 Movement, si kasamang Voltaire Bohol.
ma-impeach na yan si Sara. Hindi pwedeng, hindi sila ang masunod, ang masusunod ang taong bayan dahil tayo nagbabayad ng buwis at tayo ang nagbabayad sa kanila.
Ang susunod na tagapagsalita ay mula sa hanay na nagkaisa Labor Coalition at Katipunan, ang aming sigaw, Dagdag sahod
Kailangan sila ang sumunod. Dapat nga sila ang maglingkod sa atin tayo nagbabayad sa kanila. Kaya wag silang mag-angas-angas. Ang kakapal ng mga mukha ng mga ibang senador dyan. Ang matapang lang dyan, si Senador Hontiveros.
Hmm.
ipasa!
Yan, talagang lumalaban. Si Gatchalian, di ba magkakampi sila?
Impeachment trial ikasa!
Pero anong ginawa ni Jinggoy?
Dagdag sahod ipasa!
Wala eh. Kaya madidismaya ka.
Impeachment trial ikasa!
Minsan nga manonood ako, nawawalan ako ng ano kasi ilan lang si Risa ang kakampi niya, di ba?
Ang pangalan po niya ay Dagdag Sahod, Committee Joshua Mata, Gensec ng
Halos kalaban, o lalo na si Bato mayabang.
Hmm.
Sabi niya, sige, tell to the Marines, na go ahead.
Sentro, Boss Chief ko sa Nagkaisa Labor Coalition.
O, di ba ya, sabi ni Duterte, eh, ah, sisipain niya ang ICC. O ngayon, ba't ano sila, takot na takot, di ba? O, puro sila, apila, puro naman sila deny, kaya doon na siya mamatay sa Netherlands.
Isang maalab at naglalagablab na araw ng pagbati sa
So naniniwala po
Sama
inyong lahat.
maniniwala po ba kayo na hindi na makakauwi dito si
Palakpakan ninyo ang sarili ninyo mga
ay, hindi na
Duterte?
kapatid.
makakauwi sa dami ng ano niya. Sa dami ng kaso niya, ang dami ng kaso niya.
Parang ayaw niyo palakpakan ng sarili niyo.
Tapos, si, si Senator Trillanes talagang pupunta ka doon, magdadal.
Palakpakan niyo ang sarili niyo mga kapatid.
Oo.
Marami na tayong narinig.
Kaso niya patahimik lang talaga, di ba? Kaya useless nanalo siya sa, me- sa Davao, mayor.
Marami nang nasabi. Subalit napakahalaga pa rin sa atin
Kababayan ko yan eh.
Hmm.
Alam mo ba, totoo naman yung
na maging malinaw sa atin talaga ng
Eh, nanalo pa pong mayor ah.
Oh, nanalo pa nga eh. Paano, paano siya makapaglingkod?
lahat kung bakit tayo nandito.
Ang tatanga, alam mo kasi, kuya, sa Davao kasi, ano yung tawag nito, parang tinatakot lang doon.
Bakit tayo nandito ngayon? Bakit tayo nandito?
Kasi doon kasi, ah, nung nandun ako, puro salvage doon, walang proseso, patay
Dahil dinidemand natin na magparamdam
Ah, taga saan po ba kayo,
utangan.
na si
nanay?
Davao City
Ah, taga
Chiz
ako, taga Mindanao talaga
Davao kayo?
Escudero
ako eh.
Oo.
at para at itulak na niya ng magkar na magkaroon ng impeachment
Kaya ganun ang nangyayari doon. Alam mo ba yung mga kasing edad na mga kapatid ko, mga patay na lahat. Buti na
Hmm.
bago pa mahuli ang lahat.
lang lumipat na kami dito sa
Oo.
Mga kapatid, alam
sa ano Maynila.
Oo.
Kaya talagang totoo ang sinabi ni ano ni Senator De Lima.
nating lahat at paulit-ulit sinasabi sa atin, ang impeachment daw ay political act.
Talagang inano lang yun, tinrain up para hindi makapagsalita. Di ba nakakulong siya almost seven years na?
Tama ba yon? Tama ba yon?
Oo.
O seven years plus.
It is a political act.
O, totoo yun ang sinasabi.
Tama naman yon.
Oo.
Kaya ngayon, kailangan lang, ang pipray ko lang magkaisa at matuloy na ang impeachment
Pero, pero, ang pag-hold sa mga taong
Oo.
para naman, kasi wa- ang daming problema sa bayan eh.
ibinoto natin ay hindi
Oo.
Doon tayo nakatutok, di ba?
nakasalalay sa political convenience ng mga taong lilitis sa kanya.
Ang dami, ang dami na natin na sira na tulay, et cetera, di ba? Doon tayo nakatutok, mauubos ang pera ng Pilipinas.
Hindi ito nakasalalay sa kanilang political loyalty.
Siyempre, pagka nag pagka nag aano sila, nagsisession, may ba- ano yan eh, may gastos yan eh.
Nakasalalay ito sa loyalty ng mga taong binoto natin at sumumpa, sumumpa sa atin na gagawin nila ang trabaho nila ayon sa
Alam mo naman, di ba? Alam mo naman, liquidation, marurunong yan. So, ang, ang gusto ko lang, ma-impeach na si Sara. Hindi kami titigil lalabas ng kalsada hanggat hindi matuloy ang impeachment. Although hanggang 11 kami dito eh.
Nanay, kung sakasakaling hindi pin, hindi ma-impeach si Sara, ano ang ah, plano nyo?
konstitusyon. Hindi ba dapat ganon? Tama ba? Ngayon, sino rito ang nagtatrabaho na?
Kaya nga po, lalabas kami.
Taas ang kamay na nagtatrabaho na.
Lahat ng tao lalabas. Ang mga tao kasi, ano na, may ano na sila, gising na sila.
Taas ang kamay. Hindi ba nakabinbin pa ang sahod, ang taas sahod na hinihingi natin hanggang ngayon?
Lalo yung mga bagong millennial, alam na nila ang nangyayari. So, tingnan na lang natin. Pag hindi natuloy, parang people power po yan.
Nakabinbin pa. Dalawang araw na lang,
Ah, babalik po kayo sa lansangan.
Kasi, yes, babalik.
matatapos na ang Kongreso, hindi pinala, pa nila
Noon pa talagang lumalabas ako.
Hmm.
Mama ko pa kapatid ko.
kinikilusan.
Oo.
Nagtatrabaho ba yung Senate
Ako naman ang kapalit.
Tuwing may rally po ba, nanay, kasama kayo lagi dito sa
President nagaganyan?
Yes, oo, lagi.
ganito?
Kasi ano ko eh, presidente ako ng asosasyon.
Matagal na isinabmit sa kanila ang
Ah.
Lagi ako meron
impeachment.
Oo.
dito. Nandito kami lagi, mga mem- mga member,
Hanggang ngayon,
Ah,
yung
hindi niya
marami po.
mga lokal.
Mga ilan po kayo?
Marami.
Mga ilang grupo?
kinikilusan at
Madami kami.
Marami kayo?
padili, dali, dili, dali pa siya.
Eh kaya lang yung iba kasi, di ba enrollan, saka
Oo.
Ginagawa ba niya ang trabaho
brigada. Bukas dito din naman
Hindi pa
pagkaganyan?
ulit kami.
sumama.
Balik ulit kami hanggang 11 to.
Ngayon, manggagawa kayo.
Tatlong araw to sunod-sunod.
Pag hindi nyo ginawa ang trabaho nyo, ano ang kakaharapin ninyo sa inyong kumpanya?
Eh sa 11 pa raw po yung ano ah, yung ah, babasahin yung ano, yung impeachment.
Alin?
Yung sa 11 pa.
Di ba
Oh, nandito rin kami.
Ah, andito rin po kayo.
sinisisante tayo? Di ba
Dito kami hanggang
Ah,
sinisibak tayo?
11 kami.
aaraw-arawin nyo na to.
Yes.
Di ba wala tayong separation
Ah.
Mag, ah, kahit gabihin kami rito, dito na kami matutulog, okay lang ginagawa na
pay? Di ba wala na tayong mga benepisyo?
Okay lang.
namin yan.
Eh bakit nagtatrabaho pa yan?
Yung EDSA, nandun din ako, buntis ako noon.
Hinihintay ba natin si Bakit siya?
Ah.
Nandito ako lagi.
Sige. Maraming maraming salamat po.
Pag hindi niya ginawa ang trabaho niya, anong kasunod nun?
Salamat po.